Corpus lang nagwagi.
Magandang araw mga boss. Andito naman tayo sa isang area natin. Isang patay na naman na puno ng mangga ang ating titirahin mga boss. Delikado na naman ito mga boss, patay na. Posibleng matumba na to pag lumakas ang hangin, kaya bibirahin natin ito mga boss. Mamano-manohin natin ito mga boss para matira natin kasi hindi pa pwedeng area dito, hindi makakapasok. Kaya yung isang akong kasama nasa bubong na. Bibirahin niya na ito mga boss. Kaya abot na lang yung pruner para matira na mga boss. Kaya inaakit na ng kasama ko, mano-mano lang pag-akyat natin ito mga boss. Yan, gagamitan natin ng tali ito para hindi bumagsak sa ng tuloy-tuloy. Gagamitan natin ng tali para maging smooth ang ating mga galawan. Yan mga boss, ha, inuunti-unti muna. Yung mga sanga-sanga muna, inuunti-unti natin putulin. Mamaya, pag malaki, tatalian na natin yan mga boss. Yan, inuunti-unti yan. Yan, tatalian na yan mga boss. Para hindi bubulusok ang pagbagsak niya, kailangan dandahan lang natin. Yan, tinatalian na ng kasama ko. Mataas-taas yung itong mangga mga boss, patay na puno to, kaya kailangan ingat tayo. Yan o, makikita nyo, ginagapang niya unti-unti pataas. Tatalian niya sa dulo mga boss.
Yan boss, tinatalian na uli ng kasama ko. Bawat ano, tatalian natin. Yung kabila niyang sanga tinatalian niya kasi pabagsakan niya yan. Ito, tatalian niya rin yung kabila. Yan mga boss, ah, tatalian niya na yan. Para mamaya hihilain na namin yan. Pero yung pinakadulo niya mga boss, unti-unti natin yung mga sanga na yan pababagsakin. Hindi pwede natin malakihan niya mga boss. Paunti-unti lang tayo. Ah, makikita ninyo, uh, tinatalian niya na. Kailangan pagkatali dyan ay mahigpit, hindi hulagpos. Dahil pag oras na humalagpos yan, makakadisgrasya tayo. Pupunta sa bubong yan. Kailangan magandang pagkakatali, mahigpit. Kailangan maging alerto ka rin dyan mga boss para pag-akit mo, pag-akit mo dyan ay kailangan ay titignan mo yung inaapakan mo dahil nga puro bulok na yan, patay na. Pagka nahulog dyan, nagkamali ka na dyan, sigurado.
Katayin. Oh, para may pulutan mamaya.
Ipaglalagyan tayo kaya talagang mag-iingat tayo ng mag-iingat, doubling ingat tayo dyan mga boss. Yan, yan, binibira na ng kasama ko yung mga sanga doon. Yan, unti-unti niya muna hanggang sa bumabaya at mamaya tatali, nakatali na yan, hihilain na lang natin yung kalahati niya mga boss.
Yan, sabit.
Pinabagsak na yung pinakadulo ko kanina mga boss. Yan, inuunti-unti niya lang yan. Sumabit sa mangga. Ah, kailangan tayo mag-ingat-ingat din talaga mga boss pagdating sa mga ganyan kasi hindi biro ang pag-akyat at saka pagpuputol. Kaya kailangan dobleng ingat tayo rito sa mga ganitong mga trabaho natin mga boss. Ayan, konti na lang mga boss. Ayan ay request ng isang nagmamay-ari ng lote na yan na ika-cut down na natin yung puno niya kasi nga patay na, delikado ng araw. Kasi may mga ano siya dyan, mga manok siya dyan eh, baka mabagsak o kaya tao. Kaya kailangan niyang i-cut down na talaga yan.
Ito na mga boss, uh, nakatali na at hihilain na lang natin ito, puputulin na lang yan ng kalahati para matumba na. Ay nakatali na para maging maayos. Ito, ready na tayo hilain. Yan, pinuputol na lang isa kong kasama yan. Kami tagahila rito mga boss. Kailangan dire-diretso lang ang hila nito. Hindi tayo pwedeng bumawi rito mga boss. Kasi pag binawi natin ang hila natin, diretso yan sa kabila, sa mga bahay matutumba yan. Kaya tuloy-tuloy lang ang hila nito. Hindi pwedeng bumitaw rito sa ganitong pagkakataon na ganitong nakatali. Kailangan ubos ang lakas mo rito. Kaya tulong-tulong kami rito mga boss.
Sa kabila, sa kabila. Hindi umaabot. Dapat. Tara, hila tol, para mabilis. Pinatay mo pa. Two, three. One, two. One, two. One, two. One, two. Babalik. One, two. One, two, three. One, two, three. Babalik, babalik.
Ito, napabagsak na nga natin mga boss. Pahirapan tayo mga boss ah. Ito na, pabagsak na natin. Mga boss, uh, chachap-chapin na lang to. Ang maliliit para maikarga na sa truck. Hakutin din namin to mga boss. Medyo tapos na tayo mga boss. Four chop-chop na lang.
Okay, tapos na tayo mga boss. O, hanggang dito na lang ating mga video mga boss. Maraming salamat sa mga suporta niyo at sa panonood sa aking video. And God bless inyo mga boss.